Okay, sige, sasagutin ko bakit daw mga babae masyadong demanding pagdating sa boyfriend. Gusto nila loyal sa kanila. Gusto nila gwapo. Gusto nila may matatag na trabaho. Yung gusto nila, syempre, yung mahal na mahal sila. Pero, tanungin mo sila, ano ba ang ma-offer nila sa'yo? Eh, baka nga pag tinanong mo, marunong ka bang magluto? Hindi nga marunong yan eh. Malinis ka ba sa bahay? Puntahan mo yung bahay niya. Kung malinis ba siya sa bahay. Kasi pwedeng ma-fake ka dyan sa physical appearance. Malinis yan pero pagdating sa bahay niya, madumi siya. So, di ba down? Pero pagdating sa atin, mas marami silang demand, di ba? Tapos, ang tanong, hindi rin ba sila nakikipag-communicate sa iba? Di ba? Kasi nga, ang iniisip nila for their own security lang. Pero sa totoong buhay, maliban kay kaka na bubuka ko, bukaka, wala naman silang mai-offer sa'yo. 'Di ba? Unless yung mga babae talaga na totoong pihikan pero meron talaga silang maipagmamalaki. Marunong magluto, talagang malinis.